Hello, mga kakampon! Are you alright? Yes, alright! Atasha! Sabi ko sa'yo na may tupiin mo yung mga linabhan natin, Atasha. Ikaw talaga, Atasha. Aking utos, ako gawa. Ano ba yan, Atasha? Inuuna mo talaga yung pakipagchismisan sa mga kaklase mo dyan sa labas, Atasha. Ikaw talaga, Atasha, hindi ka na makapag, ano ha, makapagtulong dito sa loob ng gawaing bahay, Atasha. Na ano ka na talaga, Atasha, nasasanay ka na palagi na nag-aano dyan sa labas. Palagi nakipagkwentuhan sa mga ka-classmate mo dyan at sa mga barkada mo, Atasha. Wala ka na talagang ano dito tulong sa loob ng bahay, Atasha, ha? Ikaw talaga, inuuna mo talaga inaatupag yung ano, yung pakipagdaldalan sa mga classmate mo dyan at friend mo sa labas. Dapat inuuna mo yung gawaing bahay, Atasha, bago ka mag-ano, makipag-usap sa mga ka-classmate mo. Kasi kung tapos na yung mga gawaing bahay, Atasha, wala na tayong problema, Atasha. Kaya kailangan unahin mo talaga, Atasha, yung pagtutupi ng mga labahan natin para maganda na mamaya tingnan. Wala na tayong mga, ano, wala na tayong kalat, Atasha. Yan uunahin mo palagi, Atasha, na kailangan magtupi ka agad-agad ng ano, ng mga damit, Atasha. Yan, tandaan mo palagi, Atasha, ha? Unahin mo ang pagtupi ng damit bago makipagchismis.